Sir Maki, good morning.
Ano Morning!
Shout out.
Shoutout nga pala sa ride na to.
<laughs>
Sa kay Sir Medardo. Principal ka na dapat.
Ayan na naman, Sir Medardo na naman may kasalanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bikers. So, ayan na nga guys, wala nang intro-intro, diretso na to. Bago mag-ride out, dapat mag-pray muna. Magpasalamat tayo kay Lord at sana bigyan tayo ng lakas para marating natin ang gusto nating rutang pupuntahan. For today's video ay pupunta tayo ngayon sa Bolinao, Pangasinan. So sa mga gustong makarating dito sa lugar na to, meron akong lumang video na na-upload dati pero hanggang Camiling Tarlac lang yon. Yun naman talaga ang dadaanan papunta dito sa Bolinao, Pangasinan. Kasi boundary lang yung Camiling at ang Sual, Pangasinan. So watch nyo rin yun guys para magkaroon kayo ng idea kung saan ang daan papunta ng Pangasinan. Kung galing ka ng Maynila, dadaanan mo yung Bulacan, Pampanga, bago ang Tarlac. Yun, nandun yung Camiling Tarlac. At ang susunod na bayan ay ang Sual, Pangasinan. So touchdown na tayo dito ngayon sa Sual. Medyo madilim pa kaya hindi tayo masyadong nakakapag-video.
Sual, Pangasinan.
So dito meron tayong isang kasama na dito natin imi-meet up. So kumbaga ito pa yung pinaka-meet up namin <laughs> sa Sual, Pangasinan.
Ayun lang lumiwanag.
Pag okay na tayong lahat guys, ay lalarga na ulit tayo. Papunta. Ang sunod naman nito ay ang Alaminos, home of the 100 Islands. So ito ngayon guys, nandito na tayo sa sigsag ng Sual.
Maahon dito, medyo banayad lang naman, hindi naman ganun katarik, pero mahaba, mahabang akyatin. So kahit medyo puyat, pagod, ayan, lalarga pa rin tayo kasi maganda na ang kasunod na lugar nito. Ika nga, mag-aalmusal tayo ngayon ng ahon. Pero sa mga ilang kilometro pa lang, meron naman siyang recovery. So tingnan na lang natin sa mga susunod na lugar. Masarap pumadyak dito guys kasi napakaganda ng kalsada nila. Hindi siya malubak. Parang bago lang siyang gawa na widening. Doon sa may sigsag ng Suwal, medyo siya, maganda rin siya, paahon kasi kahit paahon siya, ang ganda ng view sa gilid-gilid at saka aspalto ang kalsada. Saka hindi ka matatakot kasi kahit maraming sasakyan, meron naman talagang daanan para sa mga bikers. Medyo maaga pa nung dumaan kami rito kaya ramdam na ramdam pa namin yung malamig na simoy ng hangin. Kahit sabihin natin maraming dumadaan ng mga sasakyan. After naman dun sa zigzag, lamang na naman ng flat na kalsada. Mas marami ang patag ngayon, papuntang Alaminos. Touchdown na tayo guys dito sa arko ng Alaminos, Pangasinan, home of the 100 Islands. Bali, pangalawang beses ko napunta rito guys. So, ayun. After ilang years, nakabalik uli ako rito.
Touchdown, Alaminos, Pangasinan.
Mag-picture taking muna kami guys. Kasi hindi lang dahil sa arko, kundi dahil din sa paligid. Ang ganda rin kasi tignan ng paligid niya. Tsaka parang malamig pa yung simoy ng hangin dito ngayon. May mga nakakasabay din kaming mga nagmumotor.
Dami nakamotor.
Siguro mga hindi taga rito tong mga to. Nag-long ride din sila gamit yung motor. Kami naman gamit yung bike. Ito ang kaligayahan ng mga riders. Pag nakakita ng arko, syempre magpipictorial muna.
Anong oras na ba? Mag alas 7 na.
Tapos ima-my day na. O, di ba? Relate lahat.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
So, yun na nga guys, after natin makarating dun sa arko ng Alaminos, dito naman tayo mag-side trip sa 100 Islands. Itong 100 Islands ng Alaminos, Pangasinan ay isa sa mga tourist spots dito sa Pangasinan.
Ay, andun pala sila. Ay, isa pa.
Kaya siya tinawag na 100 Islands kasi it consists of more than 100 maliliit na mga isla. So, marami kang makikita dito, hindi lang saktong 100, kundi lagpas 100. Pero hindi naman lahat kasi mapupuntahan mo. Meron lang din itong 4 na isla na na-develop ng ating government.
Okay lang po.
Makikita mo lahat ng mga isla na to sa pamamagitan ng pagsakay ng boat or ng bangka.
Ano, Sir Maki? Ayos!
Pero yung apat lang na isla ang meron siyang pwedeng masabi nating activities na pwede nating gawin doon sa lugar na yon.
Triplets na kayo.
So eto na guys, magmula doon sa kanto, meron lang tayong 5 kilometers papasok dito sa mismong 100 Islands kung saan tayo pwedeng mag-register at sumakay ng bangka para magpa-tour doon sa 100 Islands na yan. Napakasarap ng experience na to kasi na-experience ko to dati no first time kong pumunta rito. So mga sa ayaw mag-tour doon sa 100 Islands, pwede naman dito mag-picture taking lang. Meron naman silang area dito. Meron din silang parking area para sa mga may dalang sasakyan.
Sana all.
At eto na nga yung pinaka-popular na arko dito sa 100 Islands sa Alaminos, Pangasinan. Siyempre every year, pinapalitan nila yung nakalagay dyan sa arko. 100 Islands pala guys, merong malaking grotto doon. Ayan, yung nakikita nyong nakadrawing dyan.
Dito ang sakayan pag pupunta ng 100 Islands. Anong taon 'yon? Ah. Ah, di nandyan pa yun sila.
Dito naman guys ay meron silang ginawang miniature para makita natin ang itsura ng 100 Islands. Ganito lang siya, kalat-kalat. Hindi naman talaga siya dikit-dikit na isla. So mapupuntahan mo per isla kung sasakay ka ng bangka. So eto nakikita natin ngayon guys. Eto, ganito itsura niya. Isla. Kalat-kalat lang siya na isla. Ganito lang siya. Merong malayo-layo, meron ding malapit-lapit. Ayan, iba't ibang isla yan siya. Hanggang 100 plus yan sila lahat.
Oh, yan yung may zip line. Ganitong ganito itsura doon sa ano, 100 Islands pag pupunta doon sa isla.
At uulitin ko lang guys, apat lang na isla ang dinevelop para sa tourism or sa mga turista.
Yan, aakyat na ako dyan sa ito.
Ito ay yung Marcos, Governor, Children's Island at saka Quezon Island.
Ikutin natin.
Maraming activities doon, hindi lang sa pag-swimming, kundi meron din silang zipline at saka pwede din mag-overnight sa isa sa mga isla dyan.
Ngayon naman guys, alamin natin kung magkano na talaga ang bayad ng bangka dito papunta sa 100 Islands. Dito pala ang registration area at kukuha tayo dito ng tourist guide sa lugar na to. Yung malapit sa may arko ng 100 Islands. Magkano na po ngayon yung ano? Ng, oo.
Depende po ma'am kung ilan po yung
Ah,
yung large boat po, 2,000 good po.
2,000 good for 15 na. Ang minimum, pinakakonti, magkano yun?
5 po. 1 4
1,400. Pero ikot na yun sa 100 Islands. Okay lang mag-video, kuya. So, ayan na nga guys. 2,000 ang pinakamalaking bangka. Good for 15 katao. Sulit na sulit na rin yun kasi marami na kayong mapupuntahan sa loob ng isang araw. Pwede rin kayo magdala doon ng pagkain kasi medyo mahal yung bilihing pagkain doon. Kaya mas maganda magdala na lang kayo ng baon niyo.
Safe naman kasi may ano naman.
So, eto pala yung area kung saan sasakay ang mga turista ng bangka papunta doon sa pag-iikot nila doon sa 100 Island. So, ayan. Iba't ibang sizes. Merong malaki, merong maliit. Depende kung ilan ang pasahero ng bangka. Tsaka meron din naman silang life jacket na ibibigay kasi di natin alam, 'di ba, kung anong mangyayari diyan sa ano.
Walang tao. Ay, meron pala.
Pero malapit lang 'yan, guys, hindi naman yan ganun kalayo. Wala nga isang oras ang biyahe diyan. At ayun na nga, tapos na tayo sa ating side trip. So dito naman tayo sa susunod na bayan, which is ang Bani. So pagkatapos ng Alaminos, Bani, tapos ng Bani ay ang Bolinao na. Konting picture lang tayo dito sa Bani Arco. Tapos lalarga na ulit tayo. Time check nito siguro mga alas 10 na ng umaga to. Medyo masakit na talaga ang init dito. Hindi na talaga ganun kagaya ng kaninang umaga. Masakit na talaga sa balat. After ng Bani, dyan mo na mararamdaman yung medyo masakit na ahon. Kasi may mga ahon dito pero rolling hills naman siya. May bawi naman. Kaso nga lang, sobrang init. Masakit na sa balat. Mahirap na talaga siyang ipadyak. Tsaka puyat, pagod. Ang layo na kasi neto eh. Pero syempre, kailangan pa rin natin pumadyak, 'di ba? Kasi nga, pag hindi natin tinuloy, sayang naman pag hindi natin natapos yung ruta natin, 'di ba?
Siyempre yung mga sakalam nating mga kasama dyan, tiis-tiis na yan kahit sobrang init na, tuloy pa rin yung laban dyan.
May baon na mga ano yan, yelo sa katawan. Oo, <laughs> naglagay sila. Kaya pala huminto.
Andyan na yung halos magbuhos na sila ng tubig sa katawan, magbuhos na ng yelo kasi sobrang init talaga. Kakaiba yung init ng araw na to eh, parang summer na summer dito. Tsaka basta maano yung init niya, wala pang masyadong hangin.
Kaway, kaway! Lakas ni Sir, oh!
Bukod dyan, meron pang mga ahon na wala kang buwelo. So ayan, kailangan mo talagang tiisin para lang matapos mo tong ruta na to. After naman nito guys, meron naman tayong nag-aantay na masarap na lunch sa balsa. Kasi guys, kasama ng pamilya ng ibang bikers natin kasama ang mga pamilya nila.
Shout out! <laughs> Kulang isa!
Kasi 'di ba meron na nga nauna dito sa atin. Meron nang nauna doon sa area na pupuntahan natin. At inaantay na lang na makarating tayo doon. At nagpre-prepare na rin sila para sa ating masarap na lunch. Bukod dun sa balsa, meron pang nag-aantay sa atin na napakasarap na lugar doon sa Patar White Beach. Doon tayo mag-overnight. Pero syempre, bago ang lahat, aahon muna tayo dito guys. Eto naman, ano to, sigsag siya na ahon.
Ingat, ingat, ingat!
Wala namang naglakad dito sa amin.
Hinto ka dyan sa sasakyan!
Ano lang, talagang tiis-tiis lang kasi medyo mainit na. Tapos aahon ka pa, pero banayad lang naman siya na ahon. Hindi naman siya ganun katarik.
Lakas ni Sir! Eh, nasabay ako. <laughs> Oh, pataas-taas pa yan, sir. Mahaba pa yan. Oh, kaya. <laughs> Bumalik, nabitin pa yata. <laughs> Yan, Sir Maki. <clears throat> Smile.
Shout out! <laughs> Shout out sa papa mo! Shout out! <laughs> Ay, may natutulog pala. Sorry. Ano, galit? Ano, LQ kayo? Iniwan mo na isa. <laughs> Shout out sa nagsabing bahala ka na daw sa buhay mo. <laughs>
Hi, Mama! Last na ba to?
Kaya pa ba mag-shout out?
Shout out! Kay Ninang Adventure! Saka kay San Medardo!
<laughs> Principal. Nag-aalala na si Ma'am Sheila, sir. Ano? And so, ayan na nga guys. Touchdown na tayo dito sa Bolinao, Pangasinan. Konting picture lang ulit, tapos lalarga ulit tayo. May mga ahon pa tayong natitira. Eto guys, siguro mga alas 11 na to ng tanghali. Talagang wala na, tirik na tirik na yung araw na ito. Buti na lang may nakasabay tayong dalawang locals na nagturo sa atin kung saan ang shortcut na daan papunta sa pupuntahan nating balsa. Kasi doon tayo magla-lunch. So ayan, eto na nga yung shortcut na sinasabi ko. Buti na lang at dinaan tayo dito kasi hindi talaga siya ganun kainit. May mga malilim na area na dito. Ayan o, kasi may mga maraming puno. Hindi na natin kailangan dumaan doon sa poblasyon or doon sa mismong bayan ng Bolinao kasi dito na nga tayo sa shortcut dumaan. Tapos papunta tayo doon sa balsa kung saan tayo magla-lunch. Ang laking tulong ng mga nakasabay natin mga bata ng mga locals. Maraming maraming salamat at tinuro ninyo sa amin yung daan dito para hindi na kami mas lalong mahirapan kasi sobrang tirik na ng init ng araw.
Medyo mahaba-haba man siya pero at least dito hindi na siya ganun kainit. At saka wala kaming masyadong kasabay na mga sasakyan. At saka may mga puno-puno na nagbibigay ng lilim.
Wala na. Mainit na.
At ayan na nga, malapit na tayo doon sa pupuntahan nating balsa. Ayan yung river na yan. Yan, nakikita nyo na ilog na yan. Dyan tayo magsakay ng balsa. At ito na nga guys, touchdown na tayo dito sa Balingasay River. Dito tayo kakain ng ating lunch. Sasakay tayo ng balsa. Siyempre, pahinga muna kasi sobrang init talaga eh. Nakakaano na siya eh, parang nakaka-heat stroke na siya. So ayan, pahinga muna ang mga bikers, ang mga sakalam na bikers.
Sorry, Ma'am Deb. Shout out pa rin. Nahanap ka na ng papa mo. <laughs>
Laspag.
Sino yung shout out mo, sir?
Matutulog na ako.
Ang ganda ng lugar, meron silang parang, hindi naman siya floating restaurant kasi ano naman siya, pero napapalibutan siya ng tubig ng ilog. At eto guys, yung sinasabi kong balsa. Dito kami sasakay at dito isi-serve yung pagkain namin. Nakasakay na ako ng ganito dati sa Bohol.
Pwede pala doon, oh.
Hindi ko naman alam na meron palang ganito rin dito sa Luzon. So ayan, pagkatapos namin mag-order, ayan, isi-serve lang nila sa amin yung mga pagkain. Tapos aalis na yung balsa. Habang nagre-river cruise, kumakain din naman kami. Ayan, marami, marami kaming mga kasama guys kasi may mga nauna na dito sa amin.
Lola, lola, oh.
Mga pami-pamilya sila na kasama naming bikers.
Nauga lahat eh. <laughs>
Kulang-kulang nasa 20 kaming lahat dito na sasakay sa balsa. Ganun siya kalaki. Marami, marami siyang ma-accommodate dito sa balsa. Shout out pala sa pamilya ni Sir Paul at ni Ma'am Sheila, ang Iluna family. At ang pamilya ni Sir Choi at ni Ma'am Yoli, ang Valdivia family.
Padaan mo. Angel, Angel.
Video tsaka picture. Ah, akala ko 1.5. Eh, ganyan lang. Oh, kanina pa? Ikaw lang yung snub. Ayaw mong mag-smile. <laughs> Ano to? Eh, sorry, sorry. Ano pangalan nito mo? Pasungayan. Anong patungan? <laughs> Sa ano lang yun?
At yun na nga guys, habang inaantay namin kasi niluluto pa yung in-order namin.
Sa Cavite lang yun, sir. <laughs> Sungayan.
So eto, konting picture-picture lang muna, video-video, tsaka pahinga na rin.
Hindi, grill. Sungayan grill.
At nagsiserve pa yung mga waiter nila dito, tsaka waitresses. Yung in-order namin na isang bilao, good for ano na yun eh, good for 6 katao na yun eh.
Oo, nag-add.
Worth 2,000 pesos. Eto yon. 2,000 pesos yung bilao na yan.
Ito ay...
May kasama ng soft drinks at saka isang platter na kanin.
Ah, ito yung sa amin.
Diba sulit kasi puro mga seafoods. Ang sarap. Lalo na pagod ka, talagang kakain ka na lang eh. Ayan, may mga gulay din. May crabs, merong inihaw na isda, merong inihaw rin na karne, konti nga lang ang nilagay nila. Pero meron ding calamares, meron ding talong, merong okra, may kamatis, tsaka meron ding pakwan. Sarap! So ayan guys, kakain muna kami. Enjoy watching! Habang kumakain kami ay umaandar din yung bangka. So 30 minutes papunta dun sa pupuntahan namin at 30 minutes din pabalik. Bali isang oras lang talaga ang time na binigay nila para sa amin dito. At ito naman guys, ang pinaka the best na part ng ride na to. Siyempre, ang dagat. Down tayo guys dito sa Patar White Beach. Dito na mismo yan sa Bolinao, Pangasinan.
Buhangin dyan, sir, o ano?
Ang ganda ng lugar.
Hindi ba to?
Tapos yung buhangin puti. White sand siya, white sand. Pero hindi siya kasing puti doon sa Boracay. Pero napakaganda, napakalinis din ng dagat. Makikita mo mga seaweed sila sa gilid-gilid. Pero ano lang naman yan, normal lang naman yan sa tabing dagat. Naaanod sila lalo na pagka high tide. At dahil nga guys dito na kami matutulog, buti na lang meron kaming mga tent. Ayan, wala man kaming dala na sarili namin pero nakahiram kami dun sa pamilya nila Sir Paul. Maraming maraming salamat po. So ayan na nga guys, abangan nyo ibang mga videos ko kasi papakita ko yung lugar kung saan kami nagstay. Iba, hiwalay na video din yun, pati yung lugar kung saan kami kumain doon sa may balsa para mas ma-enjoy ninyo yung view.
So ayan na nga guys, diba ang ganda ng lugar? Sana ma-enjoy nyo at sana makapunta rin kayo dito sa Patar White Beach dito sa Bolinao, Pangasinan. So for more video updates, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!